Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Narito ang mga balitang nakalap natin ngayong linggo. Simulan natin sa mga ikinasang operasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Drug testing para sa P U V drivers, ikinasa ng P D E A, maaaring kaharapin ng mga nagpositibo. Alamin, nagkasa ng serye ng drug testing ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa mga public utility vehicles o P U V drivers. Ito ay tinawag na Oplan Harabas upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada na dulot ng impluwensya ng droga. Matapos ang ilang testing, nadiskubre ng otoridad na higit anim na pung mga driver ang nagpositibo sa impluwensya ng umanong iligal na droga. Ang kanilang kakaharapin, alamin sa report na ito.
Nakapagtala ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ng siyamnapu't apat na mga public utility vehicle o P U V drivers na nagpositibo sa drug testing sa bansa. Ito ay bahagi ng ikinasang Oplan Harabas ng P D E A upang maiwasan ang mga aksidente sa mga kalsada na kinasasangkutan ng mga nasa ilalim ng impluwensya ng droga. Sa mga nagpositibo, forty-seven dito ay mga tricycle driver, nineteen ang jeepney driver, thirteen sa bus drivers, eleven sa U V Express driver, dalawang motor taxi rider at tag-isang minibus sa taxi driver. Sa kabuuan naman ay higit tatlong daang libong P U V drivers ang napasailalim sa drug testing. Dahil dito, pinatawan sila ng suspensyon ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon kasama ang five hundred seventy-four na driver na nasangkot naman sa mga road accidents. Sinabi rin nito na maaaring mahantong sa pag-revoke ng lisensya ang pagbibigay ng suspensyon. Ang pagbiyahe na nasa ilalim ng impluwensya ng alak, droga at iba pang ipinagbabawal na gamot ay siyang pinagbabawal naman sang-ayon sa Section five ng Republic Act Number one zero five eight six o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of twenty thirteen. Habang nakapaloob naman sa Section twelve ng pinakamataas sa parusa ay ang pagpapataw ng tatlong daang libo hanggang kalahating milyong multa at parusang nakaayon sa Article two forty-nine ng Revised Penal Code kung nagresulta ang paglabag sa pagkamatay ng isang tao. Samantala, sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na mag-i-issue ito ng show cause order para sa mga bus operator upang pagpaliwanagin kung bakit nakabiyahe ng Holy Week ang mga driver na nagpositibo sa drug testing.
Sa iba pang mga balita, nagkasa rin ng entrapment operation ang P N P A C G laban naman sa ilang cybercrime tulad na lamang ng pagbebenta ng financial accounts. Kaya naman, parusa sa pagbebenta ng e-wallet account gamit ang SIM card. Alamin, iba't ibang operasyon ang ikinasa ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G laban sa pagbebenta ng mga SIM card kung saan nakakonekta na pala sa isang electronic payment account o mga e-wallet. Ito ay pinagbabawal sa batas dahil na rin sa panganib nito na magamit sa hindi lehitimong transaksyon ng pera. Ang mga maaaring kaharapin ng mga nagbebenta at maging bumibili nito. Alamin sa report na ito.
Ngayong linggo, magkakaiwalay na entrapment operation ang kinasa ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police o P N P A C G laban sa mga online seller na nagbebenta ng e-wallet account gamit ang Subscriber Identity Module o SIM card. Bukod sa iligal na pagbebenta nito, ay maaari rin ito magamit sa mga iligal na transaksyon na may kaugnayan sa pera o maging biktima ng ilang cyberscam. Ang mga nahuling suspect ng otoridad ay nilalabag ang Section five D ng Republic Act number one two zero one zero o ang Anti-Financial Account Scamming Act, kung saan bawal ang pagbenta at pagbili ng financial account. Ang mahuhuling lumabag dito ay maaaring maharap sa kulong na hindi bababa ng apat na taon at hindi lalagpas ng anim na taon o multang isandaan hanggang dalawang daang libong piso. Kaugnay nito ay nilalabag din daw nito ang ilang probisyon ng Republic Act number one one nine three four o ang SIM Registration Act. Ayon sa Section seven nito, ipinagbabawal ang pagbenta ng mga rehistradong SIM card kung hindi ito nakakomply sa registration requirement ng batas. Maaaring patawan ng suspect ng parusang kulong na anim na buwan hanggang anim na taon at multang isang daang libo hanggang tatlong daang libong piso.
Bukod sa pagbebenta ng financial account, pinag-iingat din ng publiko para naman sa isang uri ng scam na ginagamitan naman ng text message. Sa ating susunod na balita, parusa sa spoofing scam. Alamin, kasabay ng mabilis na pag-adapt ng mga user sa makabagong teknolohiya, nag-a-upgrade na rin ang paraan ng mga scammer para makapanloko. Gaya na lamang ng spoofing scam, kung saan gumagamit ang mga scammer ng mga malisyosong software para pagmukhaing legit na mula sa mga bangko ang mga text messages na kanilang pinapadala. Ano nga ba ang parusa sa spoofing scam? Alamin sa aking report. Hindi na bago sa mga mobile phone at internet user ang mga malisyosong text message na nagpapanggap bilang mga mapagkakatiwalaang individual o institusyon. Ito iyong tinatawag na spoofing scam, kung saan makakatanggap ang isang user ng isang text message mula sa isang nagpapanggap na mula sa bangko o isang financial institution.
Gumagamit ang mga cybercriminal o scammer ng mga pekeng email, address, phone number o website na pinagmumukha nitong mapagkakatiwalaan. Gumagamit ang mga ito ng mga malisyosong software upang ang lumabas na format ng text message ay iyong mukhang totoo talaga na galing sa mga otorisadong institusyon. Paalala ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, maging mapanuri at huwag agad pipindot ng kahit anong link na natatanggap o magbigay ng kahit anong impormasyon upang maiwasang ma-scam. Sang-ayon sa Republic Act Number one oh one seven five o ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve, ang spoofing scam ay napapabilang sa computer-related fraud at isang iligal na aktibidad. Ang sinumang mahuhuling gumagawa at nagpapadala ng ganitong mga mensahe ay maaaring patawan ng prisyon mayor o pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon at pagmultahin ng mula two hundred thousand hanggang sa halaga ng na-scam o damage nito sa biktima. Bukod sa ilang uri ng cybercrime, narito pang ilang modus na ipinagbabawal din sa ating batas. Parusa sa pagbebenta sa misbranded at unregistered na produkto. Alamin, mahalaga sa bawat produktong ating binibili ay dapat rehistrado at nasa tamang brand upang matiyak na ito ay ligtas gamitin o kaya kainin. Pero sa ilang mga pagkakataon ay may ilang produkto pa rin ang nakakalusot sa merkado na maaari pang maglagay sa panganib sa makakabili nito. Ano nga ba ang kaparusahan laban sa pagbebenta ng unregistered o hindi naman ay misbranded na produkto? Alamin sa report na ito.
Nakapagtala ang Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H L ng pagtaas ng halaga ng mga nakukumpiskang pekeng produkto noong twenty twenty-four kumpara noong taong twenty twenty-three. Nagkakahalaga ito ng forty point nine nine billion pesos kung saan nagmula sa Bureau of Customs ang may pinakamalaking porsyento. Sa sektor ng mga drug at health-related products ay nakakumpiska ang Food and Drugs Authority o F D A na nasa thirty point two zero million pesos na halaga ng mga pekeng mga produkto. Kaya naman lagi nagpapaalala ang F D A sa publiko na maging maingat sa pagbili ng mga produkto, lalo na kung ito ay may kinalaman sa ating kalusugan. Umiiral ang Republic Act Number nine seven one one o ang nag-amyenda sa R A three seven two zero na Food, Drug and Cosmetic Act kung saan nakalagay sa Section eleven ang pagbabawal sa paggawa, pag-import at export, pagbenta at pagbigay ng mga produkto na hindi rehistrado sa F D A o hindi naman misbranded o peke. Bawal din ang paglalagay ng hindi ligtas na sangkap sa isang produkto o adulteration na layong gayahin ang orihinal na produkto o hindi naman ay mapahaba ang buhay nito. Ang mahuhuling lalabag ay maaaring maharap sa kulong na hindi bababa ng anim na buwan at hindi lalagpas ng limang taon o hindi naman ay multang hindi bababa ng isang libong piso. Maaari ring pareho ang ipataw na parusa na nakadepende sa magiging desisyon ng korte.
Sa iba pang balita, parusa sa online piracy. Alamin, maraming mga Pilipino ang mahilig manood ng mga palabas sa mga sinehan, lalo na kung ang bida rito ay kanilang mga iniidolo. Pero para sa ilan na nais makatipid sa mga pirated copy sa social media o anumang online space kumakapit upang makapanood, lalo na ito ay mas accessible. Pero ang iligal na pagve-video ng mga palabas o pagpoproduce nito at pagpo-post nito sa social media ay mahigpit na ipinagbabawal sa batas. Ano nga ba ang parusa para sa tinatawag na online piracy? Alamin sa report na ito.
Minsan ba ay lumabas na rin sa feed mo ang mga link na magdadala sa'yo sa kopya ng isang palabas na pwedeng-pwede mo nang panoorin online habang pinapalabas pa ito sa mga sinehan? O hindi naman, iyong mga palabas na mapapanood lamang ng may subscription ay libre mo nang napapanood sa ilang mga piling website. Bagamat unti-unting nagiging tila normal na content at sistema sa digital age, ang mga gawaing ito ay mariing ipinagbabawal ng otoridad. Ang mga kopya kasi ng mga palabas na showing pa lamang ay tiyak walang pahintulot ng may-ari ng movie rights nito. Kaparehas lang ito ng sistema ng pagbebenta ng mga C D o D V D, laman ng mga nasabing palabas sa mga palengke at pamilihan. Mas pinadali lang ito ng teknolohiya dahil mapapanood na ito sa kanya-kanyang mga cellphone sa pamamagitan ng ilang mga site. Anuman ang paraan, ito ay pagnanakaw sa karapatan ng may-ari ng intellectual property ng mga nasabing materyales. Ang gawaing ito ay tinatawag na piracy at isang uri ng copyright infringement. Ayon sa batas, ang mga nag-ooperate ng ganitong site na nagpapalabas ng pirated materials ay maaaring makasuhan ng paglabag sa Republic Act eight two nine three o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Maaari itong makulong ng isa hanggang tatlong taon at magbayad ng multa mula fifty thousand hanggang one hundred fifty thousand pesos para sa unang offense. Tatlo hanggang anim na taong pagkakakulong naman at multa mula one hundred fifty thousand hanggang five hundred thousand pesos ang ipapataw para sa ikalawang offense. Habang anim hanggang siyam na taon na pagkakakulong at five hundred thousand hanggang one point five milyong piso na multa ang ipapataw sa may sala para sa ikatlo at mga susunod pang offenses.
At sa iba pang balita, parusa sa salarin sa likod ng Sanglatira modus. Alamin, patuloy ang pagpapaalala ng National Bureau of Investigation o N B I ukol sa iba't iba at bagong modus ng mga scammer para makapanloko. Isa na riyan ang Sanglatira, kung saan libo-libo ang nasascam ng mga ito mula sa iba't ibang tao. Kung ano ang parusang kakaharapin nila, alamin sa report na ito.
Nagbabala ang National Bureau of Investigation o N B I ukol sa mga panibagong modus ng mga manloloko sa pamamagitan ng Sanlatira Scam. Dito, ginagamit umanong collateral ang isang property o bahay sa pagpapautang. Mangutang ang isang individual sa isa pa at ang kapalit, papayagan niya itong tumira sa isang property hanggang mabayaran nito ang kanyang utang at interes. Pero kapag nabigay na ang inutang na pera, ang nagpautang, hindi umano makakalipat o makakatira sa isinanlang property dahil hindi naman pala ito pagmamay-ari ng nangutang. Kadalasan, hindi lang isang tao ang inuutangan at ini-scam ng mga gumagawa nito. Inaalok kasi nila ang bahay sa maraming tao, kaya limpak-limpak na salapi ang nakukuha rito. Ano nga ba ang sagutin sa batas ng mga sangkot sa sanglatira modus? Ang sino mang mapatunayang sangkot dito ay maaaring kumaharap sa syndicated estafa na nasa ilalim ng Presidential Decree Number one six eight nine. Sa Section one ng nasabing kautusan, ang syndicated estafa ay anumang uri ng estafa na ikinokonsidera sa ilalim ng Article three one five at three one six ng Revised Penal Code. Ang karagdagang kondisyon dito ay dapat ginawa ito ng isang sindikato at kung ang perang kinolekta mula sa mga stockholder, miyembro ng bangko, kooperatiba at iba pang asosasyon ay napunta sa maling paggamit o mali ang pinaglaanan, mapapatawan ng panghabang buhay na parusa ang mapapatunayang guilty sa syndicated estafa.
Parusa para sa fixers sa mga government transactions. Alamin, marami ng post sa social media ang nag-o-offer ng online fixing services sa ilang transaksyon sa gobyerno, tulad na lamang ng pagkuha ng mga ilang dokumento. Ang ilan, kumakagat dito upang maiwasan na mainip sa mga mahabang pila at upang mabilis mo agad na makuha ang iyong kinakailangan. Dahil magbabayad ka lang, ay bahala na ang fixer sa pag-asikaso nito. Ang ganitong gawain ay mahigpit na ipinagbabawal sa batas, lalo na kung ang fixer mismo ay nagtatrabaho sa gobyerno. Ano nga ba ang parusa sa mga fixer? Alamin sa report na ito.
Pangunahing layunin ng pamahalaan na pagsilbihan nito ang mga mamamayan. Kaya nakalagay sa konstitusyon na sa lahat ng pagkakataon ang mga nagtatrabaho sa public office ay marapat lamang pagsilbihan ng mga Pilipino na may integridad dahil isa itong public trust. Ngunit sa ilang mga opisina ng gobyerno ay maaari pa rin nananatili ang mga maling gawi. Tulad na lamang ng sistema ng mga fixers gaya na lamang sa mga opisina ay upang makakuha ng lisensya, permit at iba pang dokumento kung saan upang mapabilis ang transaksyon ay humingi ang isang empleyado ng mataas na kabayaran. Ayon sa Republic Act Number one one zero three two o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act, ang fixers ay ang sino man o kahit hindi empleyado ng isang public office ang nag-o-offer na mas pabilisin ang pagkumpleto sa mga transaksyon na may kapalit na halaga. Ang fixing o pakikipagsabwatan sa mga fixer ay hindi pinapahintulot sa batas. Batay sa Section thirteen ng naturang batas, maaaring maharap sa kasong kriminal at administratibo ang mapapatunayan ng fixer o nakipagsabwatan sa mga ito. Matatanggal din ito sa serbisyo at papatawad din ng perpetual disqualification sa mga posisyon ng gobyerno at maaaring makulong sa isa hanggang anim na taon at multa na kalahating milyong piso hanggang dalawang milyong piso.
Mapunta naman tayo sa panig ng mga suspect kung saan kailangan pa ring tandaan ang kanilang mga karapatang pantao. Isa rito ang pag-aresto na walang arrest warrant, ipinagbabawal sa batas. Ilang eksepsyon nito? Alamin. Sa tuwing may mga operasyon ng ating mga kapulisan ay hindi nawawala ang warrant of arrest para sa mga taong hinihinalang nakagawa ng krimen. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang karapatan sa tamang proseso na nakakaayon din sa ating saligang batas. Kaya maaaring managot ang mga mismong nagpapatupad ng batas kung ito ay mang-aresto ng isang individual na walang pinepresentang arrest warrant. Ang ilang limitasyon at parusa para sa unlawful arrest, alamin sa report na ito.
Ang pagpapakita ng warrant of arrest sa isang hinihinalang suspect sa isang krimen ay bahagi ng responsibilidad ng ating pambansang kapulisan. Ito ay naayon sa ating konstitusyon na dapat ay hindi nalalabag ang karapatang pantao ng isang individual kahit tagagawa man ito ng krimen. Ang warrant of arrest ay ni-issue ng isang judge kung saan nakakita ng isang probable cause laban sa isang taong hinihinalang nakagawa ng krimen o mayroong legal na basehan upang arestuhin ito. Ihahain ito sa suspect at karapatan nitong malaman ang nilalaman ng warrant at iba pang karapatan nito tulad ng karapatang manahimik at pagkakaroon ng sariling abogado. Kaya naman kung ang isang individual ay nanaresto na walang legal na basehan o hindi naman walang ipinapakitang arrest warrant ay siyang pinagbabawal sa batas. Partikular ang Article two sixty-nine ng Revised Penal Code o ang tinatawag na unlawful arrest, kung saan maaaring maharap sa parusang aresto mayor o isa hanggang anim na buwan at multang hindi lalagpas na limang daang piso ang isang alagad ng batas na mga aresto o ikulong na walang arrest warrant o legal na basehan. Sa ilan lamang pagkakataon ay pinapahintulutan ang warrantless arrest basta nakayon ito sa ilang mga kondisyon. Ayon sa Rule one one three Section five B ng two thousand Rules of Criminal Procedure, maaaring arestuhin kahit wala pang warrant ang isang tao kung ito ay nahuling gumagawa o gagawa ng krimen. May kaalaman na ang isang pulis sa mangyayaring krimen o hindi naman ay kung ang hinuhuli ay nakatakas ng kulungan. Sila ay dapat maipunta agad sa malapit na istasyon kung saan maaaring maglabas agad ang prosecutor ng complaint matapos ma-inquest ang naaresto.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Ito po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!